Kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Ang panahon ng Espanyol ay isang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbigay daan sa malalim at makulay na bahagi ng panitikan. Ang ugnayang Espanyol at Pilipino ay nagsimula noong ika-16 taon nang ang Portuges na si Fernando Magallanes ay dumating sa ating kapuluan noong 1521. Marami pang ekspedisyong ipinadala sa ating lupain ang Espanya hanggang sa pangalan ng Las Islas Filipinas ang ating mga lupain bilang parangal kay Haring Felipe ng Espanya ni Ruy Lopez de Villalobos noong 1543. Mas naging matagumpay ang pananakop ng mga Kastila nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi na itinuturing na unang gobernador general ng Pilipinas noong 1565. Sa pagpasok ng mga Espanyol, nagkaroon ng malaking impluwensya ang kanilang kultura sa Pilipinas, at ito ay naging lalong masigla sa larangan ng panitikan. Ang relihiyong Katoliko, sistema ng edukasyon at iba't ibang aspekto ng kanilang kultura ay nagbigay daan sa pag-usbong ng literatura sa bansa. Ang mahigit na 300 taong pananakop at paniniil ng mga Espanyol sa ating bansa ang sanhi ng unti-unting pagkakabuo at paglaganap ng damdaming makabayan sa mga Pilipino. Nagkaroon ng mga bagong kilusan sa politika at panitikan sa Pilipinas. Ang naging paksa ng panitikan sa panahong ito ay pawang pagtuligsa sa pamahalaan at simbahan at pag-udyok sa mga Pilipino na magising at magkaisa upang matamo ang minimithing kalayaan. Isa sa mga pangunahing ambag ng Espanyol sa panitikan ay ang paggamit ng abesedaryo ng mga sinaunang Pilipino. Ipinakilala ng mga misyonaryo ang alpabetong Latin at sa pag-unlad ng oras, nagsulat ang mga Pilipino gamit ito. Isa sa unang akdang nailathala ay ang Doktrina Cristiana, isang aklat na nagtuturo ng mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo. Inukit ito sa kahoy at ipinamahagi sa iba't ibang komunidad. Ang Dulang Moros y Cristianos ni Juan de la Concepcion, isang paring Espanyol, ay nagbigay tuwa sa mga tao sa harap ng mga sumasayawang prinsesa at mga kabalyero. Isa itong halimbawa ng dulang pinasikat ng mga misyonaryo upang ituro ang Kristyanismo sa mas mabilis na paraan.
Bukod sa relihiyosong akda, naging sikat din ang mga awit tulad ng kundiman at harana. Sa mga ito, naihayag ang damdamin ng mga Pilipino sa pamamagitan ng musika at tula. Ang mga kundiman ay karaniwang naglalaman ng mga paksang kaugnay sa pag-ibig, kalungkutan at pag-asa. Sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga obra ni Francisco Balagtas, ang tanyag na makata ng epikong Florante at Laura. Ang kanyang likha ay naglalarawan ng kanyang pagmamahal sa bayan at paghahangad ng katarungan. Bukod kay Balagtas, marami pang ibang makatang Pilipino ang naging kilala sa kanilang mga likha. Ngunit, hindi rin maikakaila ang pagkakaroon ng mga kontrobersyal na aspekto ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang Noli Me Tangere at Il Filibusterismo ni Jose Rizal ay naglalarawan ng mapanupil na sistema ng kolonyalismo at paghihirap ng mga Pilipino sa ilalim ng pamahalaang Espanyol. Ang mga akdang ito ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na makipaglaban para sa kanilang kalayaan. Sa kabuuan, ang panahon ng Espanyol ay naging isang yugto ng makulay at makasaysayang pag-unlad sa larangan ng panitikan sa Pilipinas. Ang mga akdang likha ng mga misyonaryo, makata at makatao ay nagbigay halaga sa kultura at identidad ng mga Pilipino at hanggang sa kasalukuyan, ito ay naglilingkod bilang pundasyon ng masusing pagsusuri at pag-unlad ng panitikan sa bansa.